Aking salaming nakasabit sa dingding, samo ko ay laging ibulong sa akin, na dungis ng iba bago ko punahin. Uling sa mukha ko dapat ay linisin. Turuan mo nga akong maghunos dili, na huwag perpekto kung tingnan ang sarili. Pagsabihan ako na huwag magmapuri, kasi ako may pwedeng magkamali. Sabihin mo wala akong karapatan, na kapwa ko tao ay aking bulaan. Dahil ako may maraming kakulangan, pagkatao ko'y tadtad sa kapintasan. Sa tuwing kita'y lalapitan sa dingding, paalalahanan ako o salamin, na sariling buhay ko'y dapat ayusin, at huwag buhay ng may buhay ang punahin. Sana'y tulungan mo akong unawain, na oras akin lamang ang sasayangin, kung kakulangan ng iba'y laging papansinin at pagkakamali nila ang laging hahanapin. Pilitin mo namang ituro sa akin, na galit sa puso'y hindi ko kiming, na inggit sa limot lagi kong ilibing, na kapwa-tao'y lagi kong unawain. O salamin, ako'y paalalahanan, na dapat saliksiki tamang katuwiran, na kung tamang landas aking dadaanan, Panginoong Diyos, ako'y gagabayan.